Kanina pa ako dito, hindi nila kinikilos. Yung gitna yan, daanan, ang sikip-sikip. Nakita mo, kunin mo yung mga paninda lahat dyan, gibain mo yan.
Ara, oh. Ara, mga gulay. Ayun, ano ang kinukuha?
Kanina pa ako dito, Alan, halika. Kanina pa ako dito, hindi nila kinikilos. Yung gitna yan, daanan, ang sikip-sikip. Nakita mo, kunin mo yung mga paninda lahat dyan, gibain mo yan. Kaya takbo, lahat kayo!
Gibain nyo na lahat yan.
Ah. Nasa ilalim na po kayo ng overpass. Wala na pong madadaanan ng tao, mahuhulog po dito. Oh, pakitaan niyo ako ng papel na inyo yan. Pagdating nito, tanggalin niyo po kayo. Dalhin niyo dyan. Dalhin niyo lahat dyan. Oh, tulog, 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 tulog. Balik po kayo dyan.
Sampay, sampay, sampay!
Kuha ka ng operation natin. Ready yan!
Hey! Hey!
Revoke, eh, hindi ko i-recommend for revocation ng permit mo. Ibalik mo lang yung daanan ng tao. Eh, hindi sila sumunod. Nagbigay pa ako ng several notices dyan. I think twenty twenty-three. Pero nitong October, November, hinayaan ko lamang po kasi nga po, syempre, Christmas season. Diba? Gusto nilang kumita, pinagbigyan nun namin. Pero sabi ko sana by January, pakiclear po unti-unti. Eh, actually po, bumalik ako, March na. Nagpunta pa uli ako ng February, first week ng February. Nagtatayo sila ng ganyan. Sabi ko, itigil. Hindi po tumigil. Eh, wala na po kaming ibang record. Pagdating natin ngayon, nakita nyo, tayo na. Oo, actually, hindi pa nga tinatanggal yung mga uh, bakal-bakal sa ilalim. So, hindi naman tayo papayag nun. At kung magre...
Sir, yung mga paninda nila, saan nila makukuha?
Ah, wala na po. Hindi na natin ibabalik yun. Yung iba po, dadalhin na natin sa... Itatapon na po natin yan. Consider waste po yan, M M D A Ordinance. Yung mga nasa M M D A po, kung saan dadalhin ng M M D A yon, hindi na po namin alam. Pero ang alam ko, itatapon na rin ng M M D A. Consider waste na po yan. Yung mga motorcycle, yung mga bicycle po, siguro pwede natin yung ma-impound ng mga ilang araw at ibabalik natin sa may-ari. Siguro mag-execute lang sila ng affidavit of undertaking, under oath, na hindi na po nila ibabalik yan doon sa pinagbabawal na lugar para naman hindi nakahambalang. Eh, biro mo, dadaan ka rin sa bangketa, tatawid, hindi ka makatawid, may bisikleta, may motor. Diba? Dinadala lang ho natin, matuto lang po sila. At lalagyan ko na ho ng fixed post to, ah, para hindi na po sila makabalik. Hanggat maaari, hindi natin sila pinagbabawalang maghanap buhay. Ang akin lang, kung kaya nilang magtinda, pinayagan sila ng barangay, wag lang sakupin yung buong bangketa katulad ng ginagawa nila ngayon.
Dami.
Ganun talaga po. Eh, mali po kami. Oo, kaparada eh. Hmm.
So after after niya dito, kuya, may booking ka na ba? Sana?
Meron na po sana. Kinancel ko na po. Okay lang po. Kasi na ano na eh, matatagalan po ako rito eh. Matitikitan pa eh.
O, alam mong ito, yung lugar na ito, pinagbabawal yung ano, daanan ng tao, bangketa po ito, at ito po, kalsada, yung mga kumakain sa inyo nandyan. Halos araw-araw, linggo-linggo, buwan-buwan, pinupuntahan to ng tao ko, inaabisuhan kayo. Ang sabi ko sa inyo, kumuha kayo ng permit sa barangay, kausapin nyo itong nagpapagawa doon kayo sa loob, yung hindi kayo nasa bangketa.
Oh, wala, hindi po ako eh.
Para naman kahit papaano, naka, nabigyan namin kayo ng tulong, nakapagtinda kayo nang hindi kayo nakakasagabal sa bangketa. Eh talagang yung gusto ninyo. Ngayon ha, tatapatin kita kasi ang dami lang naming uh, naisakay na, ang dami nilang natikita. For the longest time, sinasabihan kayo, pero ngayon bibigyan kita ng last warning. Pag ako nakahuli mismo personal nito, kuya, hindi na namin ibabalik to, ipaiimpang ko to sa M M D A. Ha? Kasi alam ko naman, gusto niyo maghanap buhay. Ang sabi ko naman sa tatay mo yata yung nandito, humanap lang ng maayos.
Awa si Daddy.
Kasi ito, bangketang-bangketa o kakain sa kalsada na. Kung kayo papayagan ito, nakita mo, ang luwag-luwag ng loob na yan, no? Magdikit-dikit kayong tatlo dyan, hindi kayo nakasagabal sa bangketa. Nakasunod kayo sa amin, nabigyan namin kayo ng permit, di ba? Ganun lang. So ha, pakisabi kay tatay, hindi ko naman siya maaabutan pa, hindi naman kita hinuli, nabisuhan kita. Sana sa susunod ha, warning lang, ihanap nyo ng maayos ha. Tsaka rolling store kayo, dapat umiikot tayo. Ikot tayo doon sa mga lugar na hindi tayo sagabal.
O, paano ngayon yan?
Paano yan?
Mabuti, warning ka lang.
Ah, warning lang po.
Anong gagawin natin yan? Naka-warning na.
Tatanggalin ko na lang din po. Wala din po ako lisensya, eh. Baka mahuli din po ako dun sa may ano eh. Sa may unahan.
Sunod na lang tayo. First time ba kayo na warningan?
Di ko po alam, ngayon lang po ako nagbantay eh.